Good morning mga kabiyahidor! Dito na tayo sa barge, no? Punta na tayo ng Negros Island. Umpisa na naman ang bakbakan natin mga kabiyahidor. So, kailangan natin matapos ang two hundred eighty ka kilometro sa araw na ito para makarating tayo sa Negros Occidental. Medyo malayo ang biyahe natin. So, nagsimula tayo kanina alas singko ng madaling araw. Matapos tayo mamayang alas diyes ng gabi. Yan ang biyahe natin. No? Ano man tayo ngayon? Driver. Tapos technician buhay. So ito, nangunguna tayo dito sa ano? Sa barge. Kita nyo naman, kaunti pa lang yung laman, no? So, mga thirty to forty-five minutes mapuno na ito. So, makarating na tayo sa Negros Island. Medyo hindi masyado maal-, maalon. Pakita ko sa inyo kabiyahidor yung ano, yung dagat dito. Wala naman, ano lang, katamtaman lang, di lang di maalon. <clears throat> Medyo mainit lang ngayon kabiyahidor. So, karamihan dito kabiyahidor sa Liloan Port, ano lang, mga light vehicle lang kadalasan, no? Minsan tatanggap sila ng six-wheeler, six-wheelers. So, doon, doon talaga sa kabilang ano, ang mga malaking truck sa Tampi Bato. Doon talaga. So napakainit ngayon mga kabiyahidor sa biyahe natin. Mainit ang earth. So good morning, good morning sa ating lahat mga kabiyahidor. So nag-video-video na naman biyahidor kasi ano eh, wala naman tayong magawa pag nasa biyahe. Gaya nito sa barge, nakaupo lang tayo. So video-video na para mapakita natin sa inyo yung sitwasyon dito ngayon sa ano, sa Liloan Port Santander mga kabiyahidor. So, kita natin nga Actually, itong pinakamahal na ano dito kabiyahidor. Pinakamahal na barge na masakyan ko talaga. Kasi yung barge papuntang Bacolod to Iloilo, mura lang eh. Dito, wala lang thirty minutes ang takbo, no, papuntang Negros, pero one thousand plus na yung pumasahe. Plus mga terminal fee pa. Doon sa ano, doon sa Bacolod to Iloilo, one thousand plus din. Kaso three hours ang biyahe. So mas malayo. Pero mas mas mura doon kasi mas malayo, one thousand plus lang eh. Dito ang lapit lang, walang thirty minutes. Napakamahal. Kaya di maganda, no? Kasi siguro mapagsamantala siguro yung may- may-ari ng ano company dito dahil wala silang kakompetensya eh. Hindi gaya doon sa Bacolod, Bacolod Iloilo nga maraming kakompetensyang company. So yan siguro. Pinagsamantalahan mga sumasakay dito sa Liloan Port to Sibulan Port, Negros Oriental. Wala namang magawa kasi walang ibang sakyan. Ito lang. So hanggang dalda lang tayo, walang magawa. Okay lang yan, kumpanya naman nagbayad. Thank you for watching mga kabiyahidor.